Yung pinakagitna. Tingnan mo. Sinaunang bato pa to.
Idi wow.
Nakakatakot. Iskar... Eskalera. Ah, dito tayo sa taas. Ano yun? Wow. Escasio Rodriguez. Ganda. Ito pala yung lungga ng mga Hapon.
Nakakarami ka na!
Ay, balik tayo dyan. Dito muna tayo.
Talaga ba?
Yun, pag tumanaw ka sa labas, yung sa baba kanina, na dinaanan, dinaanan natin, yan yun.
Ang galing.
Uy, si Lolo.
Limang beses na yan.
Hmm.
Mm, sana all.
Flora de Pilipinas.
Magaling kang kupal ka.
Cementerio.
O yan, anong mga yan?
Pala si Ferdinand Lorente, oh. Ferdinand Lorente.
Ano-ano naman yan?
Taga si mga history. Mga sinaunang ninuno.
Idi wow.
Nakakatakot.
Ah, talaga ba?
Ang ganda ng pagkagawa, oh.
Galing naman ang gumawa nito. Huh? Tingnan nyo. Sinauna pa talaga. Tibay.
Ah, talaga? Di wow.
Pungkol. Oh, ganda ng mga ano.
Ganda.
Ganda ng mga pagkagawa. Florida. Ah, ganda.
Ah, yan, yan. Ano yan? Ano yan?
Up. Bawal.
Ang galing.
Grabe mga sinaunang bahay. Ayan na, ayan na. May pumasok.
Huwag man kakul.
Bagting ano.
Bagting gid ng imong naong dong.
Grabe. Kapal ng bakal. <coughs> Teng, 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 teng.
Ah nga oy. Bagting man.
Wow, ganda ng barko. <coughs>
Pong.
Barko yata ito ni Magellan, oh. Ay, si Magellan, oh, nakahiga.
Ah nga oy.
Ayan, oh. Nakahiga si Magellan, tulog. Pag tumanaw ka sa labas, ito makita mo. Gwapo.
Magaling kang kupal ka.
Hanggang third floor pala to.